Noong Abril 18, 2014, hindi alam ni Aung Chiri na iyon na ang huling araw ng kanyang buhay. Ang 56 anyos na ama mula Nepal ay nagising ng alas 3 ng madaling araw sa kanyang tolda sa Everest Base Camp, gaya ng ginagawa niya bawat umaga sa loob ng 13 taon. Isinuot niya ang climbing boots, ikinabit ang headlamp sa noo, at isinabit ang bag sa balikat. Nasasabik si Aung dahil pagkatapos ng araw na iyon sa trabaho, isang hakbang na lang siya mula sa pagreretiro. Dapat sana ito na ang huling season niya sa bundok. Hindi alam ni Aung Chiri, may 31 milyong libra ng yelo sa itaas niya na unti-unting nabibiyak sa loob ng ilang linggo. Sa loob ng 3 oras at 45 minuto, ang yelong iyon ang naging sanhi ng isa sa pinakamadilim na sandali niya sa Everest. Sa pagtatapos ng video na ito, malalaman mo kung bakit ang sumunod na nangyari ang nagpasimula ng unang rebolusyon sa kasaysayan ng Mount Everest at kung bakit isang hindi maisip na trahedya ang kinakailangan para tuluyang mabunyag ang isa sa pinakanakagugulat na halimbawa ng hindi pagkakapantay-pantay na narinig mo. Maligayang pagdating sa extreme. Kapag may nagsabing nasakop ang Everest, ano agad ang naiisip mo? Baka iniisip mong ito ay isang taong kondisyong-kondisyon, may mamahaling gamit at tinutulak ang sarili sa hangganan. Tama ba? Baka iniisip mo sila na nasa tuktok ng bundok, taas kamay sa tagumpay, nagpo-post ng perpektong Instagram photo na may caption na natutupad ang mga pangarap. Hindi mo naiisip ang lalaking nagising ng alas 3 para buhatin ang mga tangke ng oxygen. O yung lalaking ilang linggo naglagay ng mga lubid na nagligtas sa kanila sa pagkahulog at kamatayan. O yung lalaking literal na nagligtas ng kanilang buhay nang magsimula silang mamatay dahil sa altitude sickness sa taas na 26,000 talampakan. Hindi mo naiisip ang mga Sherpa. Alam mo, mamamala mo. Ang mga Sherpa ay isang etnikong grupo mula sa Nepal na nakatira sa mga bundok sa paligid ng Everest. Sa nakalipas na siglo, sila ang gumagawa ng pinakamapanganib na trabaho sa bundok para matupad ang mga pangarap ng mga umaakyat. Ang tinutukoy ko ay ang pagbubuhat ng mga gamit na umaabot sa 80 libra paakyat ng bundok na pumapatay ng tao kahit sa maling paghinga lang. Naglalagay sila ng lubid sa mga lugar na delikado kung saan pwedeng mahulog ng malalim at mamatay kapag nadulas. Sa pagsubok marating ang tuktok, nagdadala ng ekstrang oxygen ang Sherpa para mailigtas ang mga banyagang umaakyat kapag inatake ng altitude sickness. Ngayon, gaya ng siguro ay nahuhulaan mo, napakadelikado ng trabahong ito. Kung tatanungin mo ang sino mang Sherpa kung ano ang pinakamasamang bahagi ng Everest, iisa lang ang sagot nila: ang Kumbu Ice Fall. Isipin mong may talon na gawa sa malalaking blok ng yelo, kasing laki ng bahay, na laging gumagalaw at bumabagsak.
Ang yelong talon ay gumagalaw ng 3 sa 4 talampakan kada araw. Tuwing umaga, lumalabas ang mga Sherpa para muling ayusin ang daan dahil ang dating ligtas na lugar ay maaaring naging 100 talampakang bitak na ngayon. Para matawid ang bangungot na ito, pinagdudugtong nila ang mga aluminum na hagdan at inilalagay sa ibabaw ng malalalim na bitak na di mo makita ang ilalim. Itinatali nila ang mga lubid sa mga tornilyong yelo na pwedeng matunaw at bumigay. At kailangan nilang gawin ang trabahong ito sa kompletong dilim ng alas 4 ng umaga. Dahil kapag sumikat na ang araw at nagsimulang uminit ang yelo, nagiging mas delikado ng husto ang lahat. At heto ang talagang nakakabaliw na bahagi. Ang isang nagbabayad na customer sa Everest ay maaaring dumaan sa patibong na ito 6 o 7 beses sa buong ekspedisyon. Ang isang Sherpa ay maaaring tumawid dito ng 30-40 beses kada season, nagdadala ng kargamento pabalik-balik. Ibig sabihin, ang isang Sherpa ay 5 beses na mas malamang mamatay sa icefall kaysa sa mga kliyenteng ginagabayan niya dahil napipilitan siyang sumugal ng paulit-ulit para lang matupad ng iba ang pangarap nilang marating ang tuktok. Ngayon, dahil sa dami ng ginagawa nila, akalain mong malaki kita nila, di ba? Ibig kong sabihin, nililigtas nila ang buhay ng iba kahit inilalagay nila sa panganib ang sarili sa pinakamapanganib na trabaho. Habang ang mga banyagang umaakyat ay nagbabayad ng humigit kumulang dolyar, 90,000 para sa kanilang karanasan sa Everest, para sa mga permit at gamit nila, ang mga Sherpa na nagliligtas sa kanila ay kumikita lang ng mga 4,000 para sa buong ekspedisyon. 4,000 para tumawid sa isang patibong ng kamatayan ng 40 beses habang pasan ang gamit ng ibang tao. Yung pinakamalaking nanganganib, sila pa yung pinakamaliit kita. Noong Abril 18, 2014, nagdulot ang hindi pagkakapantay-pantay ng isang di pa nangyayaring pangyayari sa 100 taong kasaysayan ng Mount Everest. Sandaling liko lang tayo sa kaguluhang ito. Sumali sa aming Patreon para maging bahagi ng extreme na komunidad at maagang makapanood ng videos at sumali sa eksklusibong botohan. Kita-kits tayo doon. Para maintindihan mo ang nangyari kay Ang Chiri nung umagang iyon, kailangan mong malaman ang tungkol sa sirok. Ang sirok ay nabubuo kapag ang glacier, na parang ilog ng yelo, ay dumadaloy sa ibabaw ng bangin o matarik na pagbaba. Imbes na tuloy-tuloy, ang yelo ay nabibiyak at napuputol kaya nagkakaroon ng malalaking tore at tipak na parang nabaling ngipin sa bundok. At hindi ito simpleng piraso ng yelo. Tinalakay natin ang mga pormasyong aabot sa 30 palapag ang taas, milyong libra ang bigat, at pinipigil ng puwersang di pa lubos na uunawaan ng mga eksperto sa glacier. Pwede silang bumagsak kahit kailan. Walang babala, ugong, o palatandaan. Isang saglit nandyan sila, sa susunod na saglit, wala na sila. Ngayon, ang sirok na nakabitin sa itaas ng Kumbu Ice Fall ay lumalaki na sa loob ng maraming taon. Palaki ng palaki at lalo pang nagiging hindi matatag sa bawat lumilipas na panahon. Noong 2014, 4, umabot sa 31 milyong libra ang bigat nito, katumbas ng 15,000 kotse na nakapatong sa isa't isa sa gilid ng bundok Everest. Iyon pa lang ay isang babala na, dahil tandaan, maaari silang bumagsak anumang sandali. Kahit naglalakad ka sa ilalim nila ng alas 3 ng madaling araw, alas 3 ng hapon, maaraw man, umuulan ng niyebe, tahimik o nanginginig ang bundok, wala pa ring pakialam ang mga Siroks. Sinusunod nila ang sarili nilang oras, at ang oras na iyon ay lubos na hindi mahulaan. At mas malala pa, ang sirok na ito ay nagkakaroon ng tinatawag ng mga umaakyat na hairline fractures o maliliit na bitak. Alam mo, yung kapag nabagsak mo ang cellphone mo at nagkakaroon ng maliliit na bitak na parang sapot ng gagamba sa screen, na maliit lang sa simula pero lumalaki habang tumatagal? Ganon din ang nangyayari sa blok ng yelo na ito na may bigat na 31 milyong libra. Ang kaibahan, sa halip na mabasag at mahulog ang cellphone mo, blok ng yelo na kasinlaki ng gusali ang mahuhulog mula 1,000 talampakan at tatama sa naglalakad sa ilalim nito. Kaya tuwing dumadaan ang mga umaakyat at gabay sa Kumbu Ice Fall, lagi nilang tinitingala ang malaking sirok na may kaba. Kitang-kita mo talagang lumalala ito kada season. Noong 2012, si Russell Bryce, kilalang pinuno ng ekspedisyon sa Everest, ay tumingin sa sirok at gumawa ng desisyong ikinagulat ng mga umaakyat ng bundok. Kinansela niya ang buong season niya, basta na lang pinutol ang milyong dolyar na halaga ng mga ekspedisyon at pinauwi ang lahat. Sinabi niya, "Hindi ko na kayang tanggapin ang panganib na iyon. Nag-aalala ako na baka magka-aksidente tayo kung magpapatuloy tayong dumaan sa icefall." Hindi ito dahil sobrang maingat siya. Matagal nang nagpapatakbo si Russell ng ekspedisyon sa Everest. Naranasan na niya ang lahat ng panganib sa bundok, pero noong 2012, natakot pati ang sarili niyang mga Sherpa. Sila ay mga veteranong umaakyat sa Everest na nalampasan ang mga panganib na ikamamatay ng iba. Nang makita nila ang sirok, sinabi rin nila kay Bryce na ayaw nilang dumaan sa ilalim nito. Sa katunayan, tatlo sa kanyang pinakabeteranong head Sherpa ang lumapit sa kanya at naghayag ng tunay na pag-aalala tungkol sa kanilang kaligtasan. Isa sa kanila ay napaiyak, humingi ng paumanhin sa mga kliyente, ngunit matigas na tumangging umakyat sa ilalim ng pormasyon. May nakita siyang nakakabahala, kaya mas pinili niyang sirain ang reputasyon kaysa ilagay ang mga tao sa ganoong sitwasyon. Alam niya kung ano ang mangyayari. Sa katunayan, hayagan niyang binalaan ang lahat na inaasahan niyang magkakaroon ng isang malagim na aksidente sa icefall. At tandaan, nangyari ito noong 2012, 2 taon bago maganap ang ating kwento.
Malamang iniisip mo rin ang naisip ko noong una akong nagsaliksik tungkol sa insidenteng ito. Kung isa sa pinakabeteranong gabay sa Everest ay sobrang natakot sa sirok na ito, kaya kinansela niya ang buong season niya at ang mga eksperto ring Sherpa ay mas piniling tumigil kaysa umakyat, bakit nagpatuloy pa rin ang ibang mga expedition company? Ang dahilan niyan ay nakakalungkot na simple lang. Malamang nahulaan na ito ng kahit sinong mas matanda sa dos, pera. Kasi ang gobyerno ng Nepal ay kumukuha ng 10,000 mula sa bawat umakyat bilang bayad lang sa permit para subukang akyatin ang Everest. 10,000 lang para makasubok. Kung nanonood ka nito sa 2,025 o pagkatapos, 15,000 na ang bayad kada akyat. Noong 2012, naglabas sila ng 325 permit. Iyon ay mahigit 3 milyon na pumapasok sa bulsa ng gobyerno bago pa man may makatungtong sa bundok. Pero simula pa lang yan. Nagbabayad ang mga dayuhang umaakyat ng 3,000 at 50,000 hanggang 90,000 dolyar sa expedition company para marating ang tuktok. Pinag-uusapan natin ang mga taong ilang taon nag-ensayo, nag-ipon at nangarap para sa sandaling ito. Para sa marami, ang pag-akyat sa Everest ang bunga ng lahat ng kanilang pagsisikap. Hindi lang ito tungkol sa umaakyat. Isipin mo rin ang ekosistemang nabuo sa paligid ng Everest. Mga ekspedisyon na kumukuha ng daan-daang gabay at staff, helicopter companies para rescue at supply, hotel sa Kathmandu, tagagawa ng gamit at insurance companies. Ang pag-akyat sa Everest ay nagdadala ng milyon-milyong dolyar taon-taon sa ekonomiya ng Nepal. Kung isasara ito, magiging isang malaking sakuna sa ekonomiya. Kaya nang tumingin si Russell Brice sa sirok at sinabi niyang masyadong delikado ito. Ang natitirang bahagi ng industriya ay tumingin sa milyong-milyong dolyar at sinabi, "Susubukan pa rin namin ang aming kapalaran." Sa loob ng 2 taon, tuloy pa rin ang operasyon ng mga ekspedisyon sa patibong ng kamatayan. Alam nilang limitado ang oras. Alam nilang lalong nagiging hindi matatag ang sirok araw-araw. Alam nilang sa huli mananalo ang pisika at babagsak ang napakalaking tipak ng yelo na iyon. Pero alam din nila na bawat araw na mabubuksan nila ang bundok ay nangangahulugan ng mas maraming perang pumapasok. Sa huli, mas nanaig ang pangakong kita kaysa takot sa kamatayan. Sobrang laki ng perang nakataya para isara ang bundok base lang sa maaaring mangyari. 2 taon matapos ang babala ni Russell, andoon pa rin ang sirok, mas malaki at mas basag kaysa dati, at alas 3 ng madaling araw. Noong ika-18 ng Abril, 2014, tumunog ang alarm ni Aung Chiri sa kanyang tent sa Everest Base Camp. Kadalasan, ang mga nagigising ng alas 3 ng madaling araw ay miserable, antok, giniginaw, at umaasang makatulog pa. Iba si Aung Chiri ng umagang iyon. Habang bumangon siya mula sa sleeping bag at kinuha ang mga bota, nakaramdam siya ng pananabik sa dibdib. Hindi dahil sabik siyang maglakad sa isang patibong ng kamatayan, kundi dahil may alam siyang isang bagay na nagpapahalaga sa lahat ng panganib.
Isa ito sa mga huling pagkakataon na kailangan pa niyang gawin ito. Ang asawa niya ay nasa Tamu Village noon. Malamang gising din, iniisip ang restauran na balak nilang patakbuhin ng magkasama. Tinawag nila itong Camp Dalawa bilang parangal sa mga taong ginugol niya sa pagluluto sa taas ng Everest. Pagkatapos ng 13 taon ng paggising ng alas 3, sa maagang paggising at pakikipagsayaw sa kamatayan sa maze ng yelo, halos naranasan na ni Aung ang simpleng buhay. Isinuot niya ang luma niyang climbing boots na ilang beses nang nagamit sa ekspedisyon at isinabit ang LED headlamp na magsisilbing ilaw niya laban sa panganib ng bangin sa susunod na mga oras. Sa labas ng tent, dahan-dahang nagigising ang base camp sa katahimikan tuwing umaga. Walang malalakas na boses. Tanging maririnig mo lang ay ang banayad na tunog ng mga bota sa niyebe, tahimik na pag-zip ng mga pinto ng tent, at ang mahina at pigil na kalansing ng mga gamit na inilalagay sa mga bag. Inakbayan ni Aung Chiri ang kanyang bag na may 65 librang canister ng lutong gas. Sa ilang oras, bubuhatin ang kargang ito sa pinakamapanganib na bahagi ng bundok Everest para makakain ng maiinit na pagkain ang mga mayayamang dayuhang umaakyat sa 21,000 talampakan. Gas para sa kanilang kalan, panggatong para sa kanilang kaginhawaan. Sumama siya sa hanay ng mga headlamp na papunta sa pasukan ng icefall. Mga 200 lalaki, karamihan Sherpa, ang naglakad ng magkakasunod sa dilim. Mukhang payapa ito mula sa malayo, parang prosesyon ng alitaptap sa gabi. Hindi nag-aksaya ng oras, nasa bungad na ng Kumbu Ice Fall ang prosesyon at pumasok si Aung Chiri sa maze. Di alam na iyon na ang huli niyang pagkakataon. Ang unang napansin ni Aung Chiri sa icefall ay hindi ang lamig o dilim, kundi ang tunog. Hindi katahimikan, gaya ng inaasahan mo, kundi ang tuloy-tuloy at mababang ungol. Ang ingay ng milyon-milyong toneladang yelo na dahan-dahang gumagalaw at kumikiskis na maaaring pumatay sa'yo ng walang babala. Pero si Aung Chiri ay nagawa na ang rutang ito ng daan-daang beses noon. Simple lang ang routine. Ikabit ang safety line sa unang fixed rope at magsimulang umusad, tumapak sa aluminum na hagdan. Huwag tumingin sa ibaba. Sa dulo ng hagdan, alisin ang clip at lumipat sa susunod. I-clip, umusad, i-unclip, i-clip ulit. Pero may kakaiba akong naramdaman nung umagang yon. Mas malakas ang ungol ng yelo kaysa dati. Mas matutulis ang mga tunog, parang ang bundok ay pilit na nilalabanan ang sarili nito. Mas maraming debris ngayon. May nagkalat na tipak ng yelo na kasinlaki ng refrigerator sa daan na wala kahapon. Hindi alam ni Ang Chiri at ng iba pa na sa dilim, mga 1,000 talampakan sa itaas, malapit nang mabasag ang napakalaking ngipin ng nakabitin na sirok sa kanlurang balikat ng Everest. Hindi basta-basta ang mga tipak na iyon, mga piraso na iyon na nagsimula ng mabasag at humiwalay noong gabi.
5 minuto pa lang silang umaakyat ng maingat na nilampasan ni Aung Chiri ang bagong bagsak na yelo at tumawid sa mga blok na kayang durugin ang kotse. Mas mabilis na ngayong kumakalat ang maliliit na bitak. Mga bagay na dati ay taon bago mabuo, ngayon ay ilang minuto na lang para bumilis. Habang lumalalim siya sa yelo, biglang huminto ang Sherpa sa unahan at tinaas ang kamay. Tumigil ang lahat. Sa biglaang katahimikan, narinig nila lahat iyon. Isang malalim na ugong mula sa mataas na bahagi sa itaas nila. Tumagal ito ng 10 segundo tapos huminto. Naghintay sila at nakinig. Wala. Muling gumalaw ang pila. Ngayon mas mabilis. Pareho ang naramdaman ng lahat. Kailangang makadaan agad dito. May mali sa itaas. Hindi nila alam. Pero critical na ang pagkabasag ng sirok doon. Pwede na itong bumagsak anumang sandali ngayon. Habang lumilipas ang minuto, dumadami ang tunog mula sa itaas, hindi lang ungol kundi matutulis na putok, parang putok ng baril na umaalingawngaw sa bundok. Ang iba pang mga Sherpa ay gumagalaw ng mas mabilis pa. Ang ilan sa kanila ay halos tumatakbo na sa mga hagdang yero kahit na mabibigat ang kanilang mga dala. Eksaktong 6:45 ng umaga habang inaabot ni Aung Chiri ang lubid, nangyari ito. Una, may malalim na tunog na inilarawan ng mga nakaligtas na parang martilyo tumatama sa kampana. Sumunod, isang napakalakas na lagitik na parang nagmula mismo sa loob ng iyong bungo. Pagkatapos, ang ugong ay parang sabay-sabay na dumarating ang lahat ng tren ng kargamento sa mundo. Pero hindi ito gawa ng tao. Ito ay 31 milyong libra ng yelo na rumaragasa sa nakamamatay na bilis papunta sa mga hindi handa at walang kalaban-labang Sherpa. Tumama ang avalanche na parang konkretong alon. Hindi lang natumba ang mga katawan, kundi nabura at nilamon ng yelong kasing laki ng kotse, inilibing sa toneladang debris na mas mabilis pa sa banggaan sa highway. Nang tuluyang tumigil ang ugong at humupa ang napakalaking ulap ng yelo at nyebe, may nangyaring magbabago sa Mount Everest magpakailanman. 16 na lalaki ang nawala, basta na lang nabura sa mundo sa loob ng mga 10 segundo. Ito na ang naging at nananatiling pinakamalalang araw sa kasaysayan ng Everest. Talagang masakit sa puso ang sumunod na operasyon ng pagsagip. Lumipad ang mga helicopter sa guho, may nakasabit na mga katawan sa lubid habang inihahatid ang mga namatay pabalik sa base camp. Dinala agad sa mga ospital sa Kathmandu ang mga nasugatan at 13 bangkay ang narecover. Tatlong tao ang hindi na natagpuan dahil nanatili silang nakalibing sa yelo. Isa sa mga lalaking hinila nila mula sa yelo ay si Aung Chiri, na nagising ilang oras na ang nakalipas at masayang malapit nang matapos. Ilang linggo na lang, ilang biyahe pa, at tapos na siya sa Everest habang buhay. Pero nang huminto ang avalanche, tuluyan nang natapos ang paglalakbay ni Ong. Wala nang maagang paggising, wala nang bundok.
Yung pangarap na pinag-iipunan niya, nawala na lang bigla. 3 araw matapos ang avalanche, nagulo ang Everest. Umalis ang mga natirang Sherpa para makasama ang kanilang pamilya at magluksa sa mga namatay. Kinansela ng mga pinuno ng ekspedisyon ang kanilang pag-akyat. Tahimik ang bundok. Ngunit muling may kakaibang nangyari sa kwentong ito. Noong Abril 21 dumating ang pamahalaan ng Nepal para tugunan ang trahedya. Ngunit ang kanilang tugon ay labis na nakakainsulto, walang pakiramdam at nakakagalit, dahilan ng isang bagay na hindi pa nangyari sa kasaysayan ng Mount Everest. Nag-anunsyo silang magbibigay ng 40,000 Nepali rupees sa bawat pamilya ng namatay na lalaki. Katumbas iyon ng humigit kumulang 400 United States dollars noong panahong iyon, 400 dolyar. Bigyan kita ng perspektiba. Bawat dayuhang umaakyat sa Everest ay nagbabayad ng 10,000 sa gobyerno ng Nepal para sa permit. Noong panahong iyon, 334 katao ang bumili ng permit, kaya mahigit 3.3 milyon ang nakolekta ng gobyerno mula sa bayad. Pero kung 16 na lalaki ang namatay para sa ganong kita, tig 400 lang ang natatanggap ng kanilang mga byuda para sa libing. Ngayon, ito ang dahilan kung bakit pambabastos ito sa maraming paraan. Sa Nepal, ang maayos na libing ay nagkakahalaga ng mga dolyar. 1,000 ibig sabihin, hindi man lang kayang magpaalam ng maayos ng mga pamilya. Habang milyon-milyon ang kinulimbat ng gobyerno, ang tunay na nagbuwis ng lahat ay nakatanggap ng kulang pa sa kalahati ng kailangan para makapagpaalam. May ilang banyagang umaakyat na gumagastos ng mahigit 400 dolyar para sa isang gamit pang-akyat. Ayon sa gobyerno ng Nepal, iyon lang ang halaga ng buhay ng Sherpa. Si Nima Doma, na ang asawa ay si Chiring Onchu na namatay sa avalanche, ay naglahad ng mahirap na kalagayan na kinakaharap ng mga pamilyang Sherpa. Anong gagawin mo kapag nawala na ang haligi ng tahanan mo? Maliit pa ang mga bata at nag-aalala ako kung paano ko sila mapag-aaral at mabubuhay kami. Parang sinasabi ng gobyerno sa balong ito na mas mababa pa ang halaga ng buhay ng kanyang asawang nag-alay ng taon para sa mga dayuhang turista kaysa sa isang pares ng sapatos na pang-akyat. Doon naganap ang pambihirang pangyayari. 3 araw matapos ang avalanche, sunod-sunod na pagpupulong ang ginawa ng mga Sherpa. Ngunit hindi ito tipikal na pagpupulong ng ekspedisyon kasama ang mga banyagang gabay at opisyal. Hindi, ito ay mga Sherpa na nag-uusap sa kapwa Sherpa, dos-dosenang sila, nagsasalita sa sarili nilang wika. Habang nag-uusap, lalo silang nagagalit at nagkakaisa. Nakatayo lang sa base camp ang mga banyagang umaakyat at pinuno ng ekspedisyon, nagmamasid sa mga pag-uusap na may lumalalang pagkabahala.
Dahil unti-unti, nagsisimula na nilang mapagtanto ang isang bagay na dapat ay malinaw na sa simula pa lang. Ang buong ekspedisyon nila, hindi. Ang buong kakayahan nilang akyatin ang bundok na ito ay lubos na nakadepende sa suporta ng mga Sherpa. Kung wala ang mga lalaking ito, hindi nila mararating ang tuktok. Kung wala ang mga lalaking ito, hindi man lang sila makakaligtas sa isang pagdaan sa icefall. May nabubuo. Isang bagay na di pa nangyari sa kasaysayan ng bundok, ngunit walang nakakaalam nito. Noong Abril 22 nagdesisyon ang mga pagpupulong sa base camp na ikinagulat ng buong bansa. Inanunsyo ni Sherpa Tulsi Gurung, tagapagsalita ng mga Sherpa, ang isang pangyayaring hindi pa naganap sa 100 taon ng pag-akyat sa bundok Everest. Nagpulong kami ngayong hapon at napagpasyahan naming kanselahin ang pag-akyat ngayong taon bilang paggalang sa mga yumaong kapatid. Nagkakaisa ang lahat ng Sherpa dito. Unang beses sa kasaysayan ng Mount Everest, nagwelga ang mga hindi nakikitang manggagawang tumutulong sa komersyal na pag-akyat. Sinara nila ang bundok. At ganoon na lang, nagawa nila ang isang bagay na literal na hindi pa kailanman nagawa sa mahigit 100 taong kasaysayan ng pag-akyat sa Mount Everest. Nagwelga sila. Isinara nila ang buong bundok. At ang epekto nito ay agad-agad at lubhang nakapinsala. May 600 tao sa base camp bago ang avalanche. Karamihan ay naglaan ng taon sa pagsasanay at nagbayad ng libo-libong dolyar. Ang ilan umabot pa ng halos 100,000 dolyar para sa pagkakataong marating ang tuktok. Para sa kanila, ang pag-akyat sa Everest ang sukdulan ng lahat ng kanilang pinaghihirapan sa buhay. Biglang, lahat ng iyon ay naging ganap na walang saysay. Dahil kung wala ang suporta ng mga Sherpa, sila ay mga mayayamang turista lang na nagkakampo sa isang napakadelikado at napakamahal na paradahan. Sunod-sunod na nagbagsakan ang mga kumpanyang umaakyat. Ang Adventure Consultants, isa sa pinakamatatag na guiding company sa Everest, ay agad nag-anunsyo ng pagkansela ng natitirang season nila. Kinansela rin ng International Mountain Guide na may higit 100 Sherpa na empleyado ang kanilang season. Isa-isa nang umatras ang bawat malaking ekspedisyon sa bundok. Noong Abril 24, 40 na lang ang natirang umaakyat sa base camp mula sa 600 dati. Napabagsak ng mga Sherpa ang buong industriya ng Everest gamit lang ang sama-samang pagtanggi. At alam mo ba? Panahon na, dahil ito ang pinatunayan ng welga. Ang buong industriya ng pag-akyat sa Everest ay nakatayo sa pundasyon ng ilan sa mga pinakamatinding hindi pagkakapantay-pantay na maiisip mo. Pakinggan mo to, mula pa noong 1922, 130 Sherpa ang namatay sa bundok Everest. Mas marami pa yan sa isang katlo ng mga namatay sa bundok. Yung mga pinakamababang sahod at halos di kinikilala ang namamatay agad sa trabaho na sa ibang bansa ay matagal nang isinara. At para saan sila namamatay? Gusto lang ng mayayamang dayuhan mag-post ng summit selfie sa Instagram at magyabang na naakyat nila ang Everest? Dahil sa welga, lumabas sa unang pagkakataon ang mga hindi komportableng katotohanan.
Biglang napansin ng international na media ang mga hindi nakikitang manggagawa na nagpapakatuwid ng pag-akyat sa Everest. Bakit maliit ang bayad sa mga Sherpa kahit malaki ang peligro na hinaharap nila? Ito ang tanong ng mga tao sa buong mundo. Bakit tila wala silang pakialam sa kanilang kaligtasan? Dahil sa matinding internasyonal na pressure at nababawasan ang milyon-milyong dolyar na kita mula sa pag-akyat, nagmadali ang pamahalaan ng Nepal na tumugon. Inanunsyo nila sa ilang araw ang malaking pagbabago. Tinaas ang death benefit mula $400 hanggang 10,000. Itinaas ang saklaw ng insurance. Nangako silang maglalaan ng pondo at sasagutin ang medikal na gastusin, ngunit huli na para mailigtas ang 2014 season, nagsalita na ang mga Sherpa at hindi sila umatras. Ang tapang na ipinakita ni Ong Chiri at ng lahat ng mga Sherpa sa paglalagay ng kanilang buhay sa panganib araw-araw para matulungan ang mga hindi nila kilala na maabot ang kanilang mga pangarap ay talagang kamangha-mangha para sa akin. Bagamat nakakalungkot ang nangyari sa kanila, ang kanilang sakripisyo ang nagtulak sa mundo na makita ang matagal nang nakatagong kawalang katarungan. Ngayon, mayroong isang memorial sa Everest Base Camp na may mga pangalan ng mahigit 130 Sherpa na namatay sa bundok na nakaukit sa bato. Kapag tiningnan mo ang mga pangalang iyon, wala kang makikitang estadistika. Nakikita mong nagtatrabaho ang mga ama sa mapanganib na trabaho para mapag-aral ang mga anak nila. Mga anak at kapatid na lalaki na sumusuporta at nagbabahagi ng kinikita para sa baryo at komunidad. Mapanganib pa rin ang bundok Everest. May mga namamatay pa rin tuwing akyatan dahil ang Kumbu Ice Fall ay nananatiling patibong ng kamatayan. Ngayon, kapag may trahedya, napapansin ito ng buong mundo at alam ng mga pamilya ng biktima ang kabuluhan ng pagkawala nila. Kaya, kapag may nagdiriwang sa tuktok ng Mount Everest, tandaan, may Sherpa sa likod ng tagumpay na iyon na nagpagaan ng pag-abot nito. Tandaan ang Abril 18, 2014 ang araw na 16 na lalaki ang namatay at nagbago sa Mount Everest. Salamat sa panunood. Magkita tayo sa susunod. Manatiling matapang.